Kasama natin ang legal counsel nga ni Alice Guo, Attorney Stephen David. Good morning po, Attorney.
Good morning, Ma'am D. Good morning, Ma'am DJ Chacha, tsaka Sir Ted. Good morning.
Oo. Attorney, kamusta si Alice Guo ngayon? Kasi kahapon sa mga balita, hindi po ba parang sumakit yata yung tiyan bago pumunta sa Senado? Kamusta na po siya ngayon?
O, hindi naman sumakit ang tiyan niya. Nanibago lang siya sa, siguro sa stress na rin. Pero wala naman yan. Insignificant yun. Oo.
At oo, that's good na maayos po ang kondisyon niya ngayon.
Okay naman siya. Okay naman siya.
Attorney, pagkatapos ng Senate hearing, nagkaroon ba kayo ng chance para makapag-usap ni Alice?
Yes, binisita ko siya sa custodial center. Oo.
Mhm. Pwede po ba nating malaman yung ilang detalye doon po sa napag-usapan niyo ni Alice Guo?
Well, I would like to, pero meron tayong absolute privilege dyan. Hindi ko pwedeng i-discuss kung ano yung detail na napag-usapan namin, di ba? Siyempre, dapat yung legal defense, legal maneuver, tsaka yung ina-analyze namin yung ginawa niya sa Senate.
Okay, sige po.
Yun. Pero in details, hindi ko pwedeng ma-discuss.
Hindi, tama naman po, opo. Attorney, kahapon sa naging pagdinig, ano, may mga ilang tanong na naitanong na rin naman po kay Alice Guo noon. At ito nga yung isa sa mga dahilan kung bakit siya na-cite in contempt dahil po doon sa hindi niya pa rin sinasagot kung si Guo Huaping ba at si Alice Guo ay iisa lamang. Mm. Attorney, paulit-ulit din po yung ilang mga katanungan na natanong na rin sa ilang mga Senate hearing pero ganun pa rin po ang naging sagot ni Alice Guo. Sa susunod po bang Senate hearing, eh, papupuntahin niyo pa rin po ba siya? Ano pong naging advice niyo dito kay Alice Guo? Iba na yung mga, may iba na siyang sagot ngayon. Ang sinasabi niya, hindi po ako yan. Ako po si Alice Guo, pasensya na po kung hindi po kayo naniniwala. Hindi na natin naririnig yung hindi ko maalala, Your Honor, pero hindi niya sinasagot na, kumbaga, directly sinasabi niya sa mga senador na hindi po, yung mga sinasabi niyo, hindi po yan.
Okay, sagutin ko. Hindi naman niya sinasabing, hindi po ako yan. Hindi rin niya sinasabing ako yan.
Mm.
Ang sinasabi niya, si Alice Guo.
Mm.
Okay, ganito kasi yan, Mama DJ. Kasi ang isang resource person, kaya ka tinawag para gusto lang malaman kung ano yung dapat mong gawin in aid of legislation sila, di ba? Ang problema kasi, hindi ka naman pala nagsasabi ng totoo. Kasi sila, kumbinsido naman sila na hindi ka nagsasabi. Bakit pa siya ginagawang resource person? Ano ba talaga intention? Ngayon, kung tinatanong siya kung siya si Guo Huaping, siyempre, ngayon, pinailang, resource person ka, pero at the same time, pinailang ka ng criminal cases, di ba? So, paano mo ngayon ine-expect yung isang tao, yung isang akusado for that matter, na idiin niya yung sarili niya na, oy, sige, wag na tayo mag-trial, ha? Inaamin ko na na ako yan at ako, eh, ikulong niyo na. Siyempre, wala namang ganun tao na ipapahamak niya yung sarili niya. Kaya nga meron tayong constitutional right against self-incrimination. Bakit, example lang, bakit ka ma-incriminate kung sasabihin mo ako si Guo Huaping?
Eh, pinailan mo ko ng kaso sa COMELEC, sabi mo, Chinese ako, misrepresentation. Eh, kung sasabihin ko ako yan, di, hindi na tayo kailangan mag-hearing sa COMELEC, guilty na ako, kulong na siya. Kung sasabihin naman niyang, hindi ako yan, eh, kung siya naman yon, eh, de sasabihin, perjury ka, magsinungaling ka. So, alam mo, kahit anong sagutin niya yon, criminal case ang bagsak niya, kulong. Kaya ang mangyayari talaga, napakahirap talaga na sagutin niya yung mga ganyan tanong.
Mhm.
Akala lang ng publiko, madaling mga tanong yan, pero may legal implication kasi yan. So, ang question doon, bakit tinatanong pa siya ng Senate ng mga ganyang tanong na alam naman nilang ikakapahamak niya? O, sinasabi na, hindi ka ma-incriminate. Pero siyempre, ako bilang abogado, alam ko, ma-incriminate siya pag sinagot niya yon.
Mhm. Naiintindihan po natin ano na yung ibang mga tanong baka hindi niya nga masagot dahil may mga nakasampa ng kaso sa kanya. Pero yung isa sa mga natanong din kahapon tungkol po dun sa death threats na nasabi niya po kay Secretary Abalos nung unang magkita sila na Sec, hingi po akong tulong, may death threats po ako. Isa rin yan sa nagpainit ng ulo ng mga senador kahapon. Bakit pati po yun hindi niya rin masabi? Sabihin na natin in public, wag, pero in executive session, bakit hindi po magawang sabihin ni Alice kung sino nga po ba ito na nagbibigay ng parang kapahamakan sa buhay niya?
Well, ayun na nga, DJ Chacha, yan na nga sinasabi ko. Ano ba talaga intention ng Senate? In aid of legislation ba? Kasi kung ganon, humihingi naman kami ng executive session. Humihingi naman kami, maski ako, humingi ako kay Sheila Guo ng executive session. Kahit naman noon pa, start pa lang ng Senate investigation kay Sheila Guo, hiningi ko na yung executive session. Dito naman kay Mayor Alice, sinasabi naman niya eh, for my security. Pero kung bibigyan niyo ako ng executive session, sasabihin ko po. Bakit kailangan sabihin niya sa public? Kasi ang fear ni Alice, pagkatapos ng Senate investigation, tapos na yung Senate investigation, yung tao, yung mga sinabi niya, galit sa kanya at talagang pagpaplanuhan siya. Bakit hindi maibigay sa kanya yung napakasimpleng bagay na executive session? Bakit kailangan ipasa publiko? Gusto ba talaga nila na mapahamak siya? Yun ang tanong doon. Kasi yung narrative mo kanina, DJ, ma'am, na parang hindi niya maibigay kahit sa executive session. Siyempre, ibibigay niya sa executive session, pero bakit ayaw nila?
So ulitin lang natin, attorney, you asked and even si Alice, humiling din po ng executive session pero talagang hindi maibigay.
Oo naman. Oo,
Pero nakausap niyo rin po si Alice kung sakali na mapagbibigyan siya ng mga senador, sasabihin niya lahat.
Sinabi na nga niya sa Senate yan eh.
Kasi hindi ko pwedeng sabihin niya kung hindi niya sinabi sa Senate. Pero kasi sinabi niya na yun sa Senate. So, yun lang naman ang hinihingi ng tao, napakasimple. Executive session. Sa iba, binibigay naman nila. Bakit dito hindi? Bakit kailangan i-expose mo yung isang tao, ang dami-dami ng problema, ang dami-dami ng kaso, bakit gusto mo, unless, di ba, may iba kang motive. Yun lang ang problema kasi doon.
Sinulat sa papel siya yung pangalan daw ng ito yung pangalan ng tumulong sa ano dito kay Alice.
Tumulong.
Tama ho ba, attorney?
Yes, sir. Oo, sinabi niya.
Okay. <clears throat> Okay.
Oh, kasi tinanong niya ako, okay ba eh?
<clears throat>
Sabi ko, sabi mo, pero at least hindi manggagaling sa'yo kung i-divulge nila yun in the near future, di ba?
Okay. Opo.
Oo.
Okay. Sige, yung bang taong yun, yun din nagbabanta sa kanya ngayon?
Well, actually, hindi naman kasi talaga natin masasabi. Sabi nga ni Senator Bong Revilla, ikaw ba talaga ay tumakas o tinakas ka dahil itong mga tao na to eh natatakot na ma-implicate sila? So, iyan, hindi niya sinagot. At ako naman, hindi ko pwedeng i-divulge yan in public, di ba?
Okay. Opo, opo.
So, kung darating yung tinatawag natin executive session, baka sabihin niya kasi sabi naman niya sa akin, lahat naman yan, pwede niya sabihin sa executive session.
Sige. Opo.
Ang problema lang, Sir Ted, ba't hindi nila maibigay yon?
Opo, opo, opo. Kasi nga din po kahapon napahapyawan ko din no, na humihingi nga kung sakasakali hindi siya pinagbibigyan. Pero attorney, yung bang death threat na ito, ano ba ang paraan ng pagpaparating sa kanya?
Well, personally kasi, yan kasi pinag-uusapan namin long, long before pa yan umalis. Nandito pa yan sa Pilipinas, even in person, na pag-uusapan na namin yan. Ang problema lang kasi, ako personally, hindi naman ako naniniwala na may death threat siya, di ba? Pero kasi siya kasi naniniwala dahil nakaka-receive siya ng mga ganyang information through her, mga kaibigan, sa kanyang noon, nandiyan ang mga kapatid, pamilya niya, nakaka-receive siya ng mga ganyang mga mensahe. So ako naman, tinitheorize ko kung totoo yon, pwedeng manggagaling sa ganyan yan kasi may allegation ng Chinese Mafia, pwedeng manggagaling sa Chinese spy allegations, pwedeng manggagaling pang iskalawag na mga nabibigyan sa Pogo. So, ang dami kasing pwede talagang panggalingan yan. Although ako talaga, hindi ko talaga personal na naniniwala dyan, di ba? Pero siya talaga, yan ang main reason bakit hindi siya makasurrender. Kahit nag-uusap na kami noon, tawag ako ng tawag, including her, na pirmahan mo yung mga counter affidavit mo, pirmahan mo yung mga dokumento kasi sayang yung depensa mo, napakaganda ng depensa mo kung masasayang lang.
<clears throat> Opo.
Hindi talaga kasi yung kanyang safety, yung first and foremost consideration niya.
Opo, opo. Sige, hindi ko na po ito <clears throat> hahabaan ng tanong kasi nga din limitado rin po ang inyong ano, no? Ang inyo pong kakayahan na sumagot sa katanungan na ito. So, attorney, <clears throat> itong binabanggit na relasyon niya kay Dong Calugay, ako lang po ay nagulat din dahil nag-deny siya na isa siya sa mga may may-ari nitong Alicel Aqua Farm. Eh, nandun po yung pangalan niya. Opo. Kasi ho, attorney, bagamat naunawaan natin ano, ang sitwasyon na inyong kliyente nga, sa simula pa lang ng Senado, binakbakan na kaagad. Eh, ba't mo pa nga inimbita yan? <laughs> Di ba? Kasi nga, yung mga sinabi sa kanya, di ba?
No nga eh.
Oo, pero may mga pagkakataon din na, di ba, na kami na nanonood, umaasa naman ng truthful na sagot ng kliyente ho ninyo. Ba't dito dinideny niya pa ito? Eh, nandun ho yung pangalan niya.
Okay.
Hindi naman po din siguro makakakuha ng permiso ito sa kinauukulan na hindi po verified yung mga impormasyon na ibinigay doon sa aplikasyon po for business permit.
Okay, sir. Ganito kasi yung Alicel na yan. Yan talaga, hindi naman daw yan na push through. Sabi niya doon sa Senate. Pero kasi ito ang sitwasyon natin. Kasi kung sa ordinary court yan, kung sa regular court, pag sinabi ng isang testigo, ganito yung salaysay niya. Nagkwento, tinestify niya, ganito. Pero ako, yung kalaban niya, hindi ako naniniwala sa kanya. Hindi ko sasabihin nagsisinungaling ka. Hindi ko sasabihin hindi totoo yan kasi hindi ako naniniwala dyan kasi sinungalingan yan. Hindi totoo yan. Yun yung nangyayari kay Alice. Pag hindi sila naniniwala, ang sasabihin, nagsisinungaling ka, hindi totoo yan.
Mhm.
Kasi dapat ang gawin natin, kung nasa korte tayo, kaya nga sabi ko nga, mas maganda kung sa proper forum kasi makakasagot tayo.
Okay. Opo.
Kung sa proper forum kasi, ang gagawin ko, ako, naniniwala ako, hindi ka nagsasabi ng totoo.
Opo.
Pero hindi ko pwede sabihin niya, maglalabas ako ngayon ng testigo ko.
Mm.
Ako, ilalabas ko yung aking ebidensya.
Opo, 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 opo. Opo. <clears throat> Opo.
Bakit ko sinasabing hindi totoo yan? Di ba?
Okay, sige po. Opo.
Hindi ako aasa sa kanyang pag-amin o sa aking paniniwala.
Okay. Opo.
Ilalabas ko yung pruweba ko. Dapat ganon.
Opo, sige po.
Kung naniniwala sila, ilabas nila yung pruweba nilang ganon.
Opo, opo. Opo, opo, opo. Sige po. So, again, ano pa itong tanong ko kay attorney? Eh, yung sagot niya, eh, hindi yan ang proper forum, no? So, ano ho ito, attorney? Wala pa kasing set ng next hearing dito. Is it now, if I may use the word, useless na tawagin pa ang inyong kliyente kasi, he can always invoke yung kanyang right against self-incrimination and, kahit i-contempt siya ng 100 times, eh nakakulong naman siya <laughs> ngayon eh. Anong point?
I beg to disagree with you. Ha? Hindi useless kung tawagin siya next time.
Bakit?
Kasi, simple lang yan eh. Ang kanilang trabaho is in aid of legislation. Ngayon, kung talagang gusto nila malaman yung katotohanan, bakit hindi siya bigyan ng executive session?
<clears throat>
Di ba? Para magkaroon.
Okay.
Bakit magkakaroon ako ng data for my use in aid of legislation?
Okay.
Unless, hindi ko naman sabing ito yon, unless gusto mo lang talagang papansin ka sa public na ganyan-ganyan, eh iba na yon. Kung talagang gusto mo sa public ang hearing, hindi ka talaga makakakuha ng mga incriminatory statement. Kasi nga, I cannot condemn myself. Kung ako naman yung akusado, bakit kaya magtutulungan kayo?
Opo, okay. Opo. Okay. <clears throat> Okay.
Eh, sabi ng abogado ko, kaya pa natin depensahan yan.
Sige. <clears throat> Okay.
O, di ba?
Opo. Your point is well taken, Madam Chair. Ha? Tama itong binabanggit ni Attorney. O sige, ang challenge ngayon, o sige nga, kung gusto niyo makarinig ng sagot na totoo sa executive session. Yan po ang inyong, yan ang inyong pakiusap, Attorney.
Oo. Eh, yan ang aking challenge.
Okay, sige. Okay.
Hindi nila mailalabas sa publiko yon at hindi manganganib yung aking safety ng kliyente at hindi rin yun gagamitin sa husgado laban sa kanya. Pero exactly 100% magagamit yun in aid of legislation.
Ako ho naman, I will beg to disagree sa binabanggit yung they cannot reveal that in public because majority vote by the senators, ano, doon sa naturang session na iyan, can say na this is for public consumption, maaari nilang ilabas actually, Attorney.
Hindi, kung in aid of legislation, hindi nila pwedeng gawin yan. Pwede silang magkakaso doon. Pwede silang ma-file ng case doon. Ay, sorry, kung executive session. Hindi nila pwedeng ilabas yun. Pwede silang balikan doon. Oo. Pwede sila.
Meron sila kasing rules dyan, ano po, na kung sakasakali, pag ikay naglabas ng impormasyon, maaari ka ma-ethics, no? Pero kung sakasakaling magdesisyon ang lupon, pagbotohan nila na ang impormasyon na ito ay hindi naman, kasi dalawang bagay yan eh, okay? National security and public safety. Okay?
National security, wala tayong concern. Pero yung right against self-incrimination, kung yung ilalabas nila yung mga bagay na incriminate siya, hindi nila pwedeng gawin yun.
Okay.
Kaya yun naman ang concern natin.
Sige.
Kaya nga yan ang ini-invoke eh, right against self-incrimination.
Opo, opo. Sige, opo.
National security, wala tayong pag-uusapan doon.
Opo. Well, anyway, sige po. So, attorney, wala pang next hearing po dito, no? Wala pang schedule na ito. Practically, ilan po ang kinakaharap na kaso ng inyong kliyente?
<laughs> More or less 7 eh. Pero dumadagdag pa eh.
Okay. Okay. More or less 7. And then, kasama po sa kasong ito nga, yung kinapangangailangan sa affidavit na kung saan ang nagnotaryo ay si Attorney Galicia. Oo, tama ba nagmusyon kayo na mag-submit ng panibagong affidavit? Iba na ang abogado?
Hindi kasi yung human trafficking sa DOJ, ibang law firm ang nag-handle niya, hindi ako.
Aha.
Yung iba, yung siguro mga 6 na cases, ako nag-handle. Yung human, ang pagkaalam ko, hindi naman sila nagsubmit.
Mhm.
Nanghingi lang sila ng pagkakataon na dahil issue nga yung pagnonotaryo, na inotaryohan sa harap nila dahil nandito nga si Alice na.
Hmm.
Hindi naman para magsabit ng panibago.
Hmm. Pero 'di ba void na, 'di ba? Kasi kumbaga ano na po 'yon, that is falsus in uno, 'di ba?
Hindi naman siya void, kaya lang hindi lang siya eligible kasi hindi siya under oath kung yun ang sinabi nila na hindi talaga.
Ah? Hindi naman present. 'Di ba kung false, 'di ba from the very beginning false na 'yon kasi ang nagnotaryo may question na, 'di ba? So hindi na valid yung dokumentong 'yon.
Hindi, ang false doon, yung sinasabi nilang pagkaka-notarize.
Mm. Mm.
Pero yung statement doon, hindi yun false.
Okay.
Oh.
Okay, sige, hintayin pa.
So kung gusto mo yung mabalid yung document, i-oath mo.
<clears throat> Mm. Mm.
Panumpaan mo ulit sa tatanungin ka, ito bang sinasabi mo dito ay katotohanan at pangkatotohanan?
Opo.
Pag sinabi ko, oo, de, ina-authenticate mo.
Mm.
Pero yung sa ngayon, hindi siya authenticated.
Mm. Mm.
Hindi siya official document.
Opo, opo.
Dahil nga, ang sabi nga nila na ito eh, hindi pa nanonotaryo.
Opo. Mm. Sige.
In a way, hindi pa siya nanonotarize.
Opo, sige po. So talagang magkilala ba sila ni Attorney Galicia?
Hindi naman niya sinagot yun. So, hindi ko rin yun pwede sagutin.
<laughs> Opo, opo, opo.
<laughs> Right against self-incrimination niya yan eh.
Well, you can okay.
So, ako naman, lawyer tayo hindi yan. No?
Opo, opo. You can invoke your right as an attorney. Attorney.
<laughs> So, actually, absolute yan eh.
Okay. Opo. Okay. Opo.
Mawawala tayo ng lisensya dyan, boss.
<laughs> Sige.
<laughs>
Okay, salamat po na marami, Attorney David, sa inyo pong pasensya ha, sa aming pong mga katanungan na ito. Opo.
Okay, sir. Thank you, boss.
Opo.
Ma'am DJ, thank you.
Opo, salamat po na marami. Si Attorney Stephen David.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.